Yun, huli mga tamsak. Unang huli, anak nito. Uy. Uy. Talakitok oh. Unang huli. Oh. Talakitok. Ayan, good morning mga tamsak. Ngayong araw, gagawa na naman tayo ng panibagong adventure doon sa laot. Mamingwit na naman tayo. Balikan na naman natin yung baklad doon na binaklasan nila ng lambat. Kasi tatanggalin na nila yung mga kawayan na nakatayo doon. Kaya samantalahin muna natin hanggang hindi pa naubos yung tanggal yung baklad. Kaya sana makahuli tayo at saka makakuha tayo ng pangulam mga katamsak. Bigyan tayo ng Panginoon ng blessing ngayong araw. Saka magandang umaga po sa lahat ng mga OFW dyan sa iba't ibang bansa. Saan man kayong sulok ng mundo, sana po gabayan kayo ng Panginoon. Yan, mag-ingat lang kayo lagi. Yan, salamat sa panonood ng mga video ko at saka yung hindi nag-skip ng ads, malaking tulong na rin yan sa akin kahit na konti-konti lang. Ayan, abangan nyo lang mga tamsak, pupunta na tayo ng laot. Tara na, samahan nyo ako mamingwit doon sa laot. Ayan mga tamsak, tara na, punta na tayo ng laot. Medyo maaga-aga pa at saka wala pang masyadong mahangin. Kaya malinaw pa yung dagat. Samantalahin natin yung panahon na maganda. Kasi mamaya pag na malakas na yung hangin, mahirapan tayo sa pagsagwan. Yan mga tamsak, abangan nyo na lang mamaya doon sa dulo, doon sa spot na ating pupuntahan. Yan mga tamsak, nandito na tayo sa spot kung saan dito tayo sa baklad. Yan sana mayroon isda dito. Mayroon pang natira mga isda dito na nagtatago. Na nagpasilong sa may mga kawayan, sa may mga baklad. Yan mga tamsak, abangan nyo lang, mamimili tayo. Pusit yung pain natin. Ito yung mga pain natin mga tamsak, oh. Pusit. Sana makahuli tayo dito ng mga maya-maya na naman. At saka yung ano, snapper o tawag sa amin dito. Ano, tawag dito sa amin. Kain tayo mga tamsak. Sana mayroon tayong biyaya. Yan mga tamsak. Ito na yun, hagis tayo. Sana mayroon pang mga isda dito. Kasi binaklas na nila. Nabulabog yung mga isda. Okay.
Sana mayroon pa mga maya-maya dito. Yun, huli mga tamsak. Unang huli, ano kaya to? Uy! Uy! Talakitok, oh. Unang huli. Oh. Talakitok. Thank you. Huli tayo ng talakitok. Unang huli. Thank you, Lord. Talakitok agad. Or tawag sa amin dito, duhaw-duhaw. Duhaw-duhaw or talakitok. Ah, hulog. Ah. Dali tayo ng talakitok. Unang huli. Yun. Huli na naman. Ano kaya to? Uy. Tabal. Oh, tabal-tabal. Or snapper. Pangalawang huli. Thank you, Lord. Snapper. Ay, salamat. Okay. Hulog na naman. Ah. Jackpot tayo nito. Thank you, Lord. Harapin natin. Sana makarami. Yun, huli na naman. Uy. Uy. Uy, tabal-tabal. Tabal na naman, oh. Thank you, Lord. Kadali na naman tayo ng tabal. Tabal-tabal na naman. Kaso medyo malakas yung ano ng ano agos. Malakas yung agos ng ano tubig. Ayan, hulog na naman tayo. Okay. Tabal. Samantalahin natin kasi babaklasin na nila nito yung ano, yung mga kawayan dito na nakatayo. Malapit na kasing mag ano, abagat, kaya baklasin na nila.
Baka bukas wala na to eh. Tanggal na nila yung mga kawayan. Wala nang pataguan yung mga isda dito. Hahanap na naman tayo ng panibagong spot. Yun, huli na naman. Ano na naman kaya to? Tisoy-tisoy na naman. Uy, sumabit. Uy, tabal. Tabal-tabal, oh. Thank you, Lord. Kahuli na naman tayo ng tabal. O snapper. Ewan ko anong klaseng snapper to. Basta dito tawag sa amin tabal. Pero sa iba, iba naman yung tawag nito. Hagis na naman. Okay. Yun, huli na naman. Ano na naman kaya to? Uy, sumabit. Uy, tabal-tabal. Oh, tabal na naman mga tamsak. Kaso medyo madalang-dalang lang. Medyo humina na sila dito. Kunti na lang sila siguro. Okay. Kasi tinanggalan na ng ano eh. Tinanggal na yung mga kawayan iba dito. Mga kawayan tinanggal na. Yan, hagis na naman. Doon na lang tayo. Kahit pa paano may huli. Kung ano lang yung mga kuha natin dito mga tamsak. Yun, huli na naman. Lagi na lang sumasabit ah. Sa kawayan. Ayun, tabal na naman oh. Oh, thank you Lord. Tabal-tabal na naman tayo. Yan, hagis na naman. Sana may maligaw na maya-maya. Yun, huli na naman. Naku po, sumabit. Uy, tisoy-tisoy. Tisoy-tisoy na naman oh. Sumabit pa. Okay. Pain. Okay. Hagis na naman. Okay.
Yun, huli na naman mga tamsak. Ano naman kaya to? Uy, tabal pa rin. Oh, tabal-tabal. Yan oh, yan. Thank you Lord. Padali na naman tayong tabal-tabal. Nung nakaraan, kada hagis mo mayroon. Pero ngayon na, tagal-tagal, medyo matagal-tagal bago kumain. Kumagat yung isda. Hagis na naman. Okay. Yun, huli na. Ano kaya to? Uy. Uy, tabal-tabal. Oh, tabal-tabal na naman. Palit-palit lang yung tisoy-tisoy at saka tabal-tabal. Uy, muntik na mahulog. Tabal-tabal at saka tisoy-tisoy. Okay. Pain yung ano ng mga kawayan dito kaya medyo mahina na. Dito natin hagis sa kabila. Oh. Okay. Uy. Yun. Huli. Ano kaya to? Uy, dalawa. Tabal-tabal oh, dalawa oh. Thank you Lord. Salamat. Kadali na naman tayo ng tabal-tabal. Dalawang piraso. Okay. Dalawang piraso na naman tayo. Tabal-tabal. Salamat, nakadali na naman tayo. Yan. Hagis na naman. Okay. Okay. Kahit matagal-tagal, okay lang. Basta may huli. Yun. Huli na naman. Tabal-tabal na naman kaya to. Uy. Tisoy-tisoy na naman. Pumalit na naman tisoy-tisoy. Tisoy-tisoy at saka tabal. Pain na naman tayo. Saya naman yung kapitbahay namin nito. Okay naman kasi minsan binibigyan ko sila ng pangulam. Binabalikan din nila ako ng bigas. Pinapalitan din nila ng bigas.
Okay na rin yun. Bigyan ko sila ng pangulam, bigyan rin nila ako ng pangsaing. Uy. Yun, huli na naman. Ano na naman kaya to? Uy, tabal-tabal. Tabal-tabal na naman, oh. Nagpalitan lang yung tisoy-tisoy at saka tabal-tabal. Ayan. Thank you, Lord. Dali na naman tayo ng pangulam. Bigyan naman natin ng kapitbahay natin ng isda. Bigyan niya naman tayo mamaya nito ng bigas para may pagsaing. Yun, huli na naman. Naman naman tayo, tabal-tabal. Yun, oh. Tabal-tabal na naman, mga tamsak. Yan. Tumutunog pa. Yan. Oh, nakarami-rami na rin tayo. Yan, oh. Karami na rin tayo, mga tamsak, oh. Oh. Ayan, oh. Yan. Ilagyan natin sa screen, oh. Yan. Nakarami na rin tayo. Thank you, Lord. Rin. Yan. Okay. Hagis na naman. Okay. Yun, huli na naman. Ano na naman kaya to? Uy, tisoy-tisoy. Tisoy-tisoy na naman, oh. Palit-palit lang. Tisoy-tisoy, tabal-tabal. Pero malalaki yung mga tisoy-tisoy. Yan. Okay, pain na naman. Hindi na sila masyadong lumalaki. Hagis na naman. Okay. Sunod na araw, wala na dito yung baklad. Wala na tayong pagmimitan. Hanap na naman tayo ng panibagong spot. Yun, huli na naman. Uy. Ano na naman to? Tabal-tabal. Uy, tabal nga. Papalit-palit lang yung tisoy-tisoy at saka tabal. Thank you. Tumutunog-tunog pa. Tisoy, tisoy at saka tabal. Oops.
Kabul-buhol pa, okay. Hagis na naman. Papalit-palit lang. Tisoy-tisoy at saka tabal. Yun, huli na naman. Uy, ano kaya to? Uy, tabal-tabal na naman. Palit-palit lang oh, tabal-tabal na naman oh. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Sa binigay mong biyaya. Yun, hagis na naman. Yun, huli na naman. Ano na naman kaya to? Tisoy-tisoy o tabal? Uy, tisoy-tisoy na naman oh. Palitan na nga silang dalawa oh. Oh. Pero malalaki yung ano, malalaki yung mga tisoy-tisoy. Tisoy-tisoy. Palitan lang silang dalawa. Hagis na naman. Yun. Huli na naman. Ano naman kaya to? Uy, maliit. Ay, tisoy-tisoy. Oh, tisoy-tisoy pa rin. Nawala na yung ano, tisoy-tisoy na naman. Nawala yung tabal. Ayan, hagis na naman. Pero okay na rin yun. Malalaki naman yung mga tisoy-tisoy. Yun. Huli na naman. Uy, tisoy-tisoy. Tisoy-tisoy, oh. Madali yung tisoy-tisoy. Tisoy-tisoy na naman ang marangkada. Ah, pain, pain. Nawala yung ano, tabal-tabal. Yan, mga tamsak, last na hagis. Wala na tayong pain. Last. Nakarami-rami na rin tayo. Okay. Last na hagis. Saka tisoy-tisoy na yung kumakain. Wala na yung ano, tabal-tabal. Mahina na.
Uy, kagat pa. Naubos na ata pain. Wala na. Uy, wala na ngang pain, no? Wala nang pain. Ubos na. Yan, mga tamsak, uwi na tayo. At saka ito na pala yung huli natin, no? Nilagay na natin sa screen bag. Ayan, oh. Marami-rami na rin tayo, oh. Yan, ang dami, oh. Yan. Thank you, Lord, sa binigay mo ngayong araw na biyaya. Tabal-tabal at saka tisoy-tisoy yung ano natin, yung huli. Ayan, mga tamsak, abangan nyo na lang mamaya sa tabi pagdaong natin. Uwi na tayo. Salamat naman sa Panginoon na binigyan niya tayo ng biyaya. Yan, mga tamsak, uwi na tayo. Salamat naman sa Panginoon na binigyan tayo ng biyaya ngayong araw. Nakahuli rin tayo. Kahit papaano, nakahuli rin. Tabal-tabal at saka tisoy-tisoy yung huli natin. Yan, mga tamsak, abangan nyo na lang mamaya sa tabi pagdaong natin. Naubos na yung pain natin. Kunti lang kasi dinala natin. Kasi kala ko magbabaklas sila ngayon ng kawayan. Hindi pala sila nagbaklas, kaya naubos kaagad yung pain. Pero okay lang, nakahuli rin tayo. Nakarami-rami din tayo. Ayan, oh. Marami din tayo, mga tamsak. Siguro nasa 1 kilo din to. Pang-ulam din. Saka yung iba, ipagbigay din natin to. Palit ng bigas. Kusa namang loob nila na ipapalit ng bigas, eh. Hindi naman natin na sinabihan sila na palitan ng bigas. Eh, binibigay lang naman natin. Kaso, binabalikan tayo ng bigas. Pero, tanggapin na rin natin para may pagsaing din tayo. Yan, mga tamsak, abangan nyo lang mamaya sa tabi. Pagdaong natin, eh, lagay natin sa lamesa doon para makita ninyo yung huli natin ng mga tisoy-tisoy, saka tabal-tabal. Yan, abangan nyo na lang sa tabi.
A few moments later.
Yan, mga tamsak, nandito na tayo, nakadaong na tayo. Saka abangan nyo lang mamaya sa bahay kasi nalulubat na tayo. Kaya doon tayo mag-charge, pakita ko sa inyo yung huli.
A few moments later.
Ayan mga tamsak, nandito na tayo sa bahay. Saka hindi na natin napakita yung isda natin dito sa bahay kasi habang papalakad tayo na pauwi, eh, may nagkursunada ng ating isda at saka binili niya na lang lahat. Na, at salamat naman at saka binili niya para may pambili naman tayo ng pangbigas. Marami naman tayong isda dito na nakastock sa ref kaya bininta na lang natin. Yan, magsa-shoutout na muna tayo mga tamsak. Pasensya na, hindi na natin napakita yung isda natin dito. Kasi nalulubat ako kanina doon sa tabi. Kaya hindi ko na naipakita na ilagay sa lamisa. Ayan, magsa-shoutout na lang muna tayo mga tamsak. Shoutout kay Jomari Tamon Official. Shoutout kay Juan Marie Goriantes. Shoutout kay Mariel Valderrama. Shoutout kay Lintot. Shoutout kay Mami Gina. Shoutout kay Boss GD TV. Shoutout kay Tess Horteliano, yung kapatid ko dyan sa Maynila. Salamat. Shoutout kay Pai Sinits. Shoutout kay Gamo Production. Shoutout kay Biyahirong Tiksan. Shoutout kay T. Sambala Official. Shoutout kay Atsijin in Family. Shoutout kay Ginny93. Shoutout kay Mamkat. Shoutout kay Chiri Papoy's Adventure. Shoutout kay Virgie in Ionis Tandem. Shoutout kay Mamas 5 Kidos. Shoutout kay Mikey Lubina. Shoutout kay John TV Vlog. Shoutout kay Kasisi George TV. Shoutout kay MyStar TV Vlog. Shoutout kay Lucasi. Shoutout kay GP Ambo. Shoutout kay Palawan Vlogger Explorer from Puerto Princesa. Shoutout kay Asan Ka 94. Yan, maraming maraming salamat po sa na inyong mga suporta at saka yung hindi na shoutout, sa next upload na lang natin, at saka yung gustong magpa-shoutout, mag-comment lang kayo dyan sa may ating ilalim ng video dyan sa may comment section para ma-shoutout ko kayo sa next upload natin. Yan, maraming maraming salamat po sa lahat ng mga nanonood ng aking video at saka hindi pag-i-skip ng ads. Malaking bagay na rin yun para sa akin. Yan, abangan nyo naman yung susunod nating adventure doon sa laot na mamimingwit. Yan mga tamsak, hanggang dito na lang. Bye bye.